maliban sa magkasalungat na pananaw sa lahat ng bagay. Kaya't paano mo sasabihing mas magaling ka kaysa sa kanya kung ganun din naman ang iniisip niya para sa iyo? Ang lahat ng kultura, tradisyon, relihiyon at matandang paniniwala ay nararapat lang na makatanggap ng pare-parehong respeto dahil ito ang mga prinsipyong bumubuhay sa kanila gaya din ng mga prinsipyong bumubuhay sa iyo. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang namuhay sa kanyang kinagisnang paniniwala. Sinubok ng mga pakikipaglaban at pinalakas pa ng mga rebolusyon na hindi lang basta napatunayang siya'y karapat-dapat sa mga natatanging kakayahan, kundi iyon na mismo ang kanyang buhay at patuloy na mananahan hanggang merong sa kanya'y naniniwala, lumipas man ang maraming henerasyon. Ang kwento ng mga pakikibaka, kababalaghan at mga hiwaga sa pagkatao.